Lang mga idol, may Bluetooth speaker nga pala akong inaayos. Itong Bluetooth speaker na to eh ayaw mag-charge. Ngayon pinalitan ko siya ng battery. Nagble-blink pa rin yung kulay pulang ilaw na yan. Hindi ko na naisama sa video. Nagble-blink pa rin ganon. Ayaw pumasok yung supply ng charging. Pinalitan ko ng battery. Ito yung lumang battery nitong speaker na to. Itong bagong battery na nilagay ko, ayaw pa rin mag-charge. Nagble-blink pa rin yung kulay pulang ilaw na yan kanina. Hindi ko na naisama ulit sa video. Ngayon, ang akala kong sira niya ay yung charging IC, yung maliit na nasa loob na yan. Ito yung dating battery niya. Ngayon, may battery ako dito. Battery ng drone ko. May supply ito, 7.4 volts na battery ito. Ngayon, binalatan ko siya dito. Sinuplayan ko siya ng 7.4 volts para mabuhay itong battery, para mag-charge siya. Nung nasuplayan ko siya ng 7.4 volts, eh, nag-steady yung ilaw. Ibig sabihin ng steady ilaw na yan, eh, pumapasok na yung charging niya. Kanina kasi, nagble-blink, ayaw pa rin pumasok kahit bago na yung battery. Gumamit ako ng battery na may supply, sinuplayan ko siya ng 7.4 volts para mabuhay. Ang akala ko talagang sira niya ay yung charging IC. I-jumper ko na sana. Nung nasuplayan ko siya ng battery, eh, nag-steady yung ilaw na yan. Ibig sabihin ng steady ilaw, pumapasok na yung kanyang charging. Yon, ibig sabihin nung steady ng ilaw, goods na tong speaker niya. Ayos na. Nasuplayan ko siya ng 7.4 volts, nabuhay ulit yung battery. Ang akala kong sira niya ay yung charging IC. Share ko lang. Goods na tong speaker na to.